Nanay, nanay. Nanay, nanay, nanay. Walang problema, Lingling. Ikaw, batang ito. Wala ka bang natutunan sa tahanan? Paanong basta-basta ka na lang nananakit ng tao? Nanay, nanay. Huwag mong apakan ang nanay ko. Masakit, nanay. Huwag mong apakan ang nanay ko. Sino ang nagutos sa iyong itulak ang anak kong babae? Masakit, nanay. Fu Yichen, may konsensya ka pa ba? Alam mo ba kung sino ang sinaktan mo? Alam mo ba kung sino ang inapakan mo? Iyon ay ang abo ng nanay ni Soysoy. Nanay. Tatay, ang lakas ng loob mong saktan ang tatay ko. Alam mo ba kung sino ang tatay ko? Tumahimik ka. Magsalita ka pa ng isa pang salita. Huhugutan ko ang dila mo. Nanay, nanay. Luo Luo, Soy Soy, nanay. Halika, nanay. Ako ang walang silbi, Soy Soy. Hindi kita naprotektahan. Nanay. Ano itong nangyayari? Bumibili lang tayo ng mga bagay. Ang tagal mong bumibili. Lingling, anong nangyari sa'yo? Paano mo na naman sila nakasalubong? Mama, pasensya na po. Masakit ba sa'yo? Mama, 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 mama.
那是罗梅的骨灰。
Nakita ko ang eksenang ito. Bakit ang sakit ng puso ko? Tama na. Soy Soy, huwag kang umiyak. Fu Yichen, pagsisisihan mo ito. Ang mga abo ng nanay ni Soy Soy ito.
罗梅，你终于死了，你挫骨扬灰的滋味儿。
Hindi ba masakit? Lumayas ka, bilisan mo. Naglakas loob kang lagyan ng gamot si Fu Yichen. Ang pamilya namin, ang Luo family. Walang katulad mo. Anak na walang kahihiyan. Sina Chen at Luo Shu. Ikakasal na sila kagad. Sa hinaharap, kung mabubuhay ka man o mamamatay, wala na kaming kahit anong pakialam sa'yo. Umalis ka na. Luo Mei, kahit buntis ka na, sa anak ni Fu Yichen. Eh ano ngayon? Ang pamilya Fu at pamilya Luo, hinding-hindi ka tatanggapin. Huwag mong pangarapin na agawin ako. Boss lady, boss lady, pakiusap ko. Huwag mo akong tanggalin sa trabaho. Ano bang problema ko? Sabihin mo sa akin. Kaya ko itong ayusin. Nagpakalat na ng balita ang pamilya Luo. Sino mang maglakas loob na gumamit sa'yo, ay lalabanan sila. Kami na karaniwang mga tao. Paano naman kami magkakalakas loob na galitin sila? Umalis ka na lang ng mabilis. Kaya pala. Ang sabi ko, nitong mga nakaraan, bakit walang kahit isang tindahan ang may lakas ng loob na gamitin ako? Yun pala, gagawa ito ng pamilya Luo.
Luo Mei, wala ka ng lugar sa Southern City para sa iyong pagtuluyan. Maging matalino ka. Umalis ka na agad. Yung batang iyon kanina, nasaktan ba siya? Luo Mei, sa hirap at gawa ko lang. Nakuha ko mula sa iyo ang taong iyon. Hindi ko kailanman. Pwede. Bastardo, hindi ako kayang talunin ng nanay mo. Ikaw man din ay hindi. Soy Soy, ayos na. Uuwi na tayo. Tara, umuwi na tayo. Nanay, nanay. Huwag mo akong iwan. Nanay, nanay, nanay. Soy Soy. Para sa batang ganoon kaliit, magiging napakabagsik naman ng kamay. Tao ba si Fu Yichen? Anak niya iyon mismo. Lahat kasalanan ko. Ako ang hindi nakapag-alaga sa kanya ng maayos. Ang tawag na iyon. Ganun ba kahalaga? Kailangan bang kunin sa oras na iyon? Kung may masamang mangyari kay Soy Soy, siguradong papapanagutin ko ang pamilya Fu. Doktor, kamusta na ang anak kong babae? Malubha ang tama sa kanyang puso. Napinsala ang mga capillary. Sa dami ng taon ko sa medisina, ito ang unang beses kong makakita ng ganito sa isang bata. Ginamitan ng ganito kabigat na kamay. Kayo bilang mga magulang, paano niyo ba siya inalagaan? Ngayon ang apo ko, ano na ang kalagayan niya? Sa ngayon, wala siyang panganib sa buhay. Pero kailangang maingat ang pag-aalaga. Huwag niyong hayaang siya magkaroon ng sobrang emosyonal na pabago-bago. Sige, sige, sige. Salamat, Doktor. Soy Soy, napasakit mo ang lola mo.
Nanay. Soy soy, soy soy, luo luo. Lola, huwag kang umiyak. Hindi masakit, soy soy. Anong klaseng tao ito? Luo luo, soy soy. Pasensya na. Kasalanan ni Papa na hindi kita naalagaan ng maayos. Ayos lang, Papa. He Waichuan, may sakit ka ba sa ulo? Masakit ba? Noong sinaktan mo si Soy Soy, mas masakit para sa kanya kaysa sa iyo. Gusto kong tandaan mo palagi ang ganitong sakit. Lolo, Lola, nandito na ako. Ang aking Soy Soy. Halika, halika, umupo ka rito agad. Ang aking mabait na mahal, bumalik na ang ating Soy Soy. Ang mukha ng maliit kong mahal ay pamayat ng ganito. Bilisan mo. Paanda tayo kay tita ng masarap na pagkain. Para makabawi ang maliit kong mahal. Soy Soy, tingnan mo. Regalo sa paglabas ng ospital. Ano sa tingin mo? Tingnan natin ng maigi, mahal. Ano ito? Buksan mo ang pendant para tingnan. Mama. Papa, ang larawan na ito ni Mama. Saan ito galing? Kay tiyo mo ito. Gumamit siya ng makabagong teknolohiya para magawa ito para sa'yo. Salamat, Tiyo. Ang dumi mo sa pagyakap, puno ng laway mo. Ang bait ni Tiyo. Gustong gusto ni Soy Soy si Tiyo. Soy Soy, okay lang na gusto mo si Tiyo. Pero pagkatapos muna ni Papa, nagseselos ako. Mama, nakita mo ba iyon? Si Papa, si Tiyo, at si Lolo't Lola. Napakabuting nila kay Soy Soy. Ngayon si Soy Soy ay isa ng batang mayroong pamilya. Naalala ko, ang Shenghao Technology, na si Fu Yichen ay may hawak din ng shares. Totoo ba? Siya ang pangalawa sa pinakamalaking shareholders ng Shenghao. Ano ba ang balak mo? Wala naman. Gusto ko lang pabagsakin ang Shenghao Technology sa orihinal na disenyo ng robot. Nagdagdag ako ng remote surgery na function. Ilang araw lang ay ibibigay ko na sa'yo ito. Sige, pagkatapos ng ilang araw, ay ang presentation ng bagong produkto ng mga robot ng Shenghao Technology. Sa oras na iyon, jijibin ko ng personal ang tagumpay ng Shenghao. Bahala ka. Gusto ko lang ipakita na alam ng lahat na ang pamilya namin, ang He, ay hindi basta-bastang inaapi. Kapag sinubukan nila kaming apihin, siguradong papatawan ko sila ng kaparusahan. Sa wakas natapos na.
President He, ang Shenghao Technology ay ninakaw ang ating teknolohiya at pagkatapos, naglunsad ng bagong medical robot. Tumaas ng husto ang bilang ng kanilang orders. Nagpadala pa sila sa atin ng invitation para sa kanilang victory party. Sige, alam ko na. Soy Soy, dadalhin ka ni Papa para manood ng dula. Ayos ba? Oo, oo. Narinig ko na ang bagong imbensyon ng Lua family ay isang medical robot. Ang galing mo talaga. Para lang dito kaya ako pumunta. Ninakaw mo ang teknolohiya ko. At nagpadala ka pa ng imbitasyon sa selebrasyon sa akin. Hinahamon mo ako. Tingnan na lang natin kung kaya nyo ba talaga. Tatay, mahal siguro kumain dito, ano? Pero ayos lang. Ngayong araw, ha, may magpapakain sa atin. Kaya't kain tayo ng todo. Tara na. Boss He, dapat maghintay ka ng maayos. Salamat sa paglaan mo ng oras para makapunta. Sa totoo lang, ako, si Guan Mo. Ang tagumpay ko ngayon ay hindi ko mararating nang wala ang iyong tulong. Ganito pala, kailangan mo palang magpasalamat sa akin. Tatay, siya ang magpapakain ngayon, di ba? Bakit? Kung ganun, tatay, pumunta tayo at kumain ng masarap, ha? Sige. Tatay, kakain tayo. Ubusin natin ang pera ng salbaheng yun. Sige, ngayong araw, talagang kakainin ko siya hanggang mabaon siya sa utang. Likanin manok, ang demonyong yun. Kailan kaya nagkaroon siya ng anak na babae? Hindi ko narinig yun. Tingnan mo kung paano niya tratuhin ang batang babae na yun. Mukhang tunay niyang anak, ano? Bakit parang napakalapit ng batang to kay Hiwai Chuan? Ang sama ng pakiramdam ko sa loob. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagdalo sa tagumpay na selebrasyon ng Shenghao Technology. Ang aming hospital na robot, pagkalabas pa lang nito sa merkado, agad itong naging matagumpay. Hindi ito posible kung wala ang inyong buong pusong suporta. Dito, sa ngalan ng Shenghao Technology, ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Sige, sige, sige. Ang Shenghao sa pagkakataong ito ay naglabas ng medical robot. Sobrang patok. Ayon sa balita, ang mga order ay nakareserba na hanggang sa susunod na taon. Oo nga, ang presyo ng stock ng Shenghao ay tumaas ng malaki. Kahit yung konting shares ko lang, malaki na rin ang kinita. Balita ko, ang chief developer ng robot na ito ay galing sa kumpanya ni He, na lumipat sa Shenghao. Si Mr. He sa pagkakataong ito ay malaki ang lugi. Sino bang hindi sisi ngayon? Kung ako yon, matagal ko nang pinagsisihan. Tikman mo ito. Sigurado akong kunwari lang ito. Hindi ako naniniwala na ganito ka talaga kakalmado. Balita ko, si Mr. He rin ay gumagawa ng parehong uri ng produkto. Hindi ko alam kung ano na ang progreso. Sakto naman. Ngayon ang kumpanya naming He ay naglabas din ng bagong produkto. Habang nandito na ang lahat, ipakilala ko na sa inyo ang aming produkto.
Ngayong unang beses ninyo makita ang robot na ito, ha? Si Papa at si Uncle. Ang robot na ito na kanilang dinevelop. Parang ako ito, ah. Masasabi ng isang kumpletong produkto ito. Mukha namang may kalidad. Mukha naman okay. Ganito pala ang bagay na ito. Ang robot na ito ay mula sa kumpanya kong He. Bagong produkto na aming dinevelop. Ang pangalan ay Nian Nian. Tinatawag na Nian Nian. Sa mga tampok o kakayahan nito, bukod sa pagtaglay ng mga tampok ng robot mula sa Shenghao Tech, lahat ng kakayahan nito, mayroon din itong mga bagong inobasyon. At innovatively ginamit nito ang remote surgery at ang cancer targeting treatment na tampok. Hindi ba ibig sabihin nito na mas magaling ito kaysa sa robot ng Shenghao Tech, na mas mahusay pa? Aba, ang galing naman nito. Baka higit pa ito sa inaasahan natin. Kung totoo man ito, ang robot ng Shenghao Tech, sa harap nitong si Nian Nian, ay tila wala ng dating. Hindi ba parang binabastos nito ang Shenghao? Oo nga. Ano ba ang nangyayari? Nagbibiro si Mr. He. Galing din ako sa kumpanya ni He. Sa ganitong kaikling panahon, nakapag-develop na si Mr. He ng napakahusay na robot. Ang lahat ng narito, hindi naman siguro mga tanga. Kung hindi, Mr. He, ipakita mo. Sige, talagang iyon ang balak ko. Bakit hindi mo subukan?